Kumusta, kumusta, kumusta po kayo mga kalasa? Ito ay maaring hindi mo pa nasubukan o kaya natikman. Napakasarap nito at medyo kakaiba nga lang. Kaya kung interesado ka, panuorin mo ito at siguradong magugustuhan mo. At narito naman ang mga ingredients na ating kakailanganin. Ayan, kasama ang malunggay, dahon ng malunggay. Okay, magpainit lang ng konting mantika. Ipiprito natin yung manok. Actually, marinated yung manok sa patis. So, ipiprito lang natin ng bahagya hanggang magbago lang yung kulay. Ayan, so okay na ito. Amoy pa lang. Pwede nang kumain. <laughs> Yan, so magigisa tayo ngayon ng luya. Yung luya, talagang sinasadya ko ang luya ay pino ang pagkakahiwa para sumasama sa sarsa. Yan, sunod natin yung bawang. Ayan, okay na to. Isunod natin yung ating sibuyas. Maglalagay din tayo ng siling haba at saka siling demonyo. Yung siling demonyo, yung maanghang, eh, optional lang yan. Ayan. Maglalagay tayo dito ng pamintang durog. Okay. Kaya maglalagay lang tayo ng isang basong tubig. Lalagyan din natin ng chicken cube. So marinated na sa patis yung ating manok. Eh sa tingin ko tama na siguro yung lasa niyan kasi maalat din yung chicken cube.
Gabi na,
Pakukuluan lang natin ito hanggang lumambot yung ating karne ng manok. Ayan. So okay na ito, nagsarsa na. Tikman natin. Yan, nagdagdag ako ng seasoning para lalong mas masarap. Ilagay na natin yung ating sayote. Yun. Ewan ko sa inyo kung ano itatawag nyo dito. Pero mamaya malalaman nyo kung anong tawag ko. Okay, so takpan muna natin ito para madaling maluto yung ating sayote. Madali lang naman maluto yan. Yun.
Okay, luto na ito. So ilalagay na natin yung dahon ng malunggay. Naglagay nga pala ako ng siling green pa rin na isa. Oh, dagdag aroma. So yung dahon ng malunggay na yan ay pwede namang maluto kaagad yan. 1 or 2 minutes okay na yan. So tatakpan lang natin sandali. Boom! Ang bango na ng amoy pero lalagyan pa rin natin ng dahon ng sibuyas para lalong mabango. Yan. So ready to serve na yung ating napakasarap na tinolang walang sabaw o ginisang sayote with chicken. Bahala na kayo kung ano itatawag ninyo. Basta napakasarap nito guys. Subukan ninyo. Huwag nyo naman sanang kalimutan mag-subscribe. See you again.